Ayun na nga, Mars, ito na naman tayo. Marami talagang iba't ibang uri ng chismosa sa mundo, di ba? Ito, yung magaling mang-imbento ng kwento. Alam mo na yon. Ito rin, isa rin to. Yung mga chismosang pinag-aaralan yung buhay mo. Iba rin, di ba? Mas alam pa nila yung buhay mo kaysa sarili mong buhay. Meron naman kasi mga chismosa na mahilig mag-flashback ng mga nakaraan mo. Flashback. Yung tipong tapos na yung chismis na yun, mahilig pa rin nilang ibalik yung kwento. Ito pa, Mars, meron naman mga chismosa nakabantay sa mga galaw mo. Kahit saan ka magpunta, kahit bumili ka sa tindahan, kahit pumunta ka ng palengke, pumunta ka ng talipapa, nakaabang lagi yan. At ito pa, Mars, malupit din to, yung mga chismosang 24 hours, parang CCTV. Yung nakamonitor lahat ng galaw mo sa kanila. CCTV nga. Ano naman mga chismosa na mas marami pang alam tungkol sa'yo kaysa alam mo yung buhay mo. Mas marami pa silang alam tungkol sa'yo. Ito pa, Mars, yung parang wifi ng mga chismosa, yung madali silang makasagap ng balita at saka chismis pagdating sa buhay mo, saan ka na, saan ka na. At ito pa, Mars, yung mga chismosang mata lang yung ginagamit sa pagchichismis. Meron ding mga chismosang gumagamit ng code name. Nakita mo ba si Mang Kano tsaka si Mariana? Alam mo ba, ang laki pala ng utang ni Mariana. Yung mga chismosang lingon-lingon muna sa paligid bago magchismisan. Ito pa, Mars, yung maiingay muna, pagdating ng kanilang pinag-uusapan, biglang tumahimik.